Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes! Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Isinagawa ng Department of Health NCR sa lungsod ng San Juan City ang isang ceremonial vaccination drive kontra pertussis outbreak. Paliwanag ng isang health official, nagsimulang sumipa ang mga kaso ng pertussis nang kinailangan tutukan ng gobyerno ang mabilis at malawakang bakunahan noon kontra COVID-19. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Adniel Parosa.
Nagsagawa ng libreng town hall meeting at bakunahan ang Department of Health National Capital Region sa lungsod ng San Juan bilang tugon sa tumataas na kaso ng whooping cough sa Metro Manila. Ayon kay DOH NCR Epidemiology and Surveillance Unit Head Dr. Manuel Mapue II, mahigit 5,000 beses ang itinaas ng kaso ng pertussis sa rehiyon sa nakalipas lamang na taon. Kung susumahin sa nagdaang kalahating dekada, tumaas naman umano ng 900 times ang kaso ng nasabing sakit sa buong NCR. Idinahilan ng opisyal ang bumabang routine vaccine coverage nitong panahon ng pandemya kung kailan nakatutok ang lahat sa pagsupil sa COVID-19. Sa San Juan City pa lamang, dalawa lang ang kaso ngayon 2024, pero galing naman ito sa zero case ng pertussis noong 2023.
Lang na itong nakalipas na pandemya kasi bumaba yung ating mga vaccine coverage. Kaya marami pong nagkakasakit ngayon na tosferina, no? Kagaya ng sabi ko nung araw, dahil nga wala pang karaniwang bakuna, karaniwan sa mga bata lang yan nakikita. Pero nito ho, kaya nitong tumagal na, nung may bakuna na, nakikita na rin po yan sa mga kabataan.
Ito ang dahilan kung bakit sineminar ng DOH sa mga barangay ng syudad at binakunahan ng 5-in-1 vaccines ang mga batang edad 0 to 23 months na nakilahok ang mga magulang sa town hall meeting.
Karaniwan kasi umanong mapanganib ang epekto ng pertussis sa mga wala pang isang taong gulang na hindi bakunado o nakatanggap ng routine immunization. Dagdag pa ni Mapue, bibili ng booster shots ang DOH laban sa whooping cough at ipakakalat sa mga syudad sa Metro Manila. Nauna nang napaulap na may paparating na 1 milyong doses ng bakuna laban sa nasabing sakit, pero matatanggap pa ito ng DOH sa buwan ng Hunyo. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa kaugnay na balita, malapit na ring dumating sa Pilipinas ang mga karagdagang bakuna kontra pertussis at para na rin sa iba pang mga sakit. Ayon sa Health Department, kabilang din sa mga tututukan sa bakunahan ay diphtheria, tetanus, hepatitis B at Haemophilus influenza type B. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Kyle Bulyas.
Inaasahang darating sa bansa ang karagdagang 3 milyong doses ng pentavalent vaccines laban sa pertussis sa mga susunod na buwan. Bukod pa ito sa nauna nang sinabi na nasa 1 milyong doses ng bakuna na inaasahang darating sa buwan ng Hunyo. Ayon sa Department of Health, hindi lang proteksyon laban sa pertussis ang nasabing bakuna, kundi pati sa diphtheria, tetanus, hepatitis B at Haemophilus influenza type B. Samantala, ayon kay Health Undersecretary at spokesperson Dr. Eric Tayag, hindi pa oras para gawing mandatory ang pagsusuot ng face mask at pagkakaroon ng lockdown. Ang pertussis anya ay nagagamot ng antibiotics dahil ito ay dulot ng bakterya at hindi virus. Hinihimok naman ng kagawaran ng publiko na magsuot pa rin ng face mask lalo na sa mga matataong lugar at kung nakararanas naman ng sintomas ay agad nang magpakonsulta. Kabilang sa sintomas ng pertussis o whooping cough, ang pagkakaroon ng sipon, baradong ilong, pagluluha at pamumula ng mga mata, lagnat at malalang pag-ubo na tumatagal ng 1 hanggang 2 linggo. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.
Handa na ang buong puwersa ng pambansang pulisya para sa Oplan Summer Vacation ngayong Semana Santa. Samantala, may mga iniwang paalala pa rin si PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo para sa mga nagbabalak magbakasyon sa Holy Week. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Val Gonzalez.
Ngayon pa lamang ay isinailalim na sa heightened alert status ang hanay ng pambansang pulisya para sa nalalapit na paggunita ng Semana Santa. Ito ang inihayag ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo kasabay ng initial deployment ng mahigit 34,000 bilang ng PNP sa mga matataong mga lugar sa buong bansa. Sabi ni Colonel Fajardo, bahagi lamang ito ng paghahanda ng PNP sa Oplan Sumbak o Oplan Summer Vacation at paggunita ng mahal na araw. Kabilang aniya sa mga lugar na babantayan ay ang mga simbahan, tourist destinations, mga major thoroughfares kasama ng mga bus terminal, airports at maging seaports.
Ito, aniya, ay para matiyak ang kaligtasan ng publiko na inaasahang magsisiuwi ng iba't ibang mga probinsya. Handa na rin aniya ang paglalatag ng mga police assistance desk sa nabanggit na mga lugar. Kasabay nito'y pinayuhan ni Fajardo ang publiko, lalo na ang mga magbabakasyon sa mga probinsya, na huwag magpo-post ng kanilang aktibidad sa kanilang social media. Ito, aniya, ay para hindi mamonitor o hindi mabigyan ng pagkakataon ng mga kawatan, lalo ng mga akyat bahay na makagawa ng pagnanakaw sa iiwanang mga tahanan. Samantala sa ngayon, sabi ni Fajardo, wala namang natatanggap na anumang banta sa seguridad ng pulisya ngayong isang linggo bago ang Holy Week. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Inilabas na ng Department of Budget and Management o DBM ang mahigit sa 6 billion pesos na budget para sa pagpapabuti at pagsasaayos ng mga fish ports sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Mahigit 6 na bilyong pisong authorized appropriation ang inilabas ng Department of Budget and Management sa Philippine Fisheries Development Authority o PFDA para sa pagpapabuti ng mga fishport sa Pilipinas. Ayon sa kagawaran, magbibigay daan ang nasabing budget upang maipatupad ng PFDA ang kanilang Fisheries Infrastructure Development Program. 1.1 billion pesos dito ay nilaan para sa konstruksyon, rehabilitasyon at pagsasaayos ng mga fishport at iba pang fishery post-harvest infrastructure facilities. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, malaki ang magiging pakinabang sa kabuhayan ng mga mangingisda at sa kaunlaran ng komunidad kung mapapangalagaan ang mga fishport. Dagdag pa ng kalihim na sinisiguro ng ahensya na mabigyang suporta ang mga proyekto ng PFDA alinsunod na rin sa direktiba at pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Ilan sa mga sinusuportahan ng PFDA ay ang 9 na regional fishports sa bansa, partikular sa Navotas, Iloilo, Zamboanga, Camaligan, Lucena, Sula, Davao, General Santos at Bulan Fishport.
Sinigurado ng kumpanyang Manila Water na makapagbibigay sila ng 24/7 na supply ng tubig sa nasasakupan na serbisyo nito ngayong summer season. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Bilang paghahanda para sa mas maiinit na buwan ng tag-init ngayong taon, sinisiguro na ng Manila Water na makapagbibigay sila ng 24/7 na supply ng tubig. Naghanda ang kumpanya ng mga bagong water sources at supply augmentation facilities na tutulong pagaanin ang epekto ng El Nino phenomenon sa mga residente. Ilan sa kanilang gagamitin ay ang Laguna Lake at ang Cardona Treatment Plant na maaaring makapagbigay ng hanggang 110 million liters kada araw.
Samantala, nakahanda na rin ang Marikina Portable Treatment Plant na kumukuha ng tubig mula sa Marikina River upang makapagbigay naman ng hanggang 20 million liters kada araw. Sa ngayon, patuloy naman umano ang regular system readiness checks ng kumpanya upang masiguro ang kalidad ng water lines, valves at facilities na ginagamit sa kanilang mga operasyon.
Maaari nang matanggap at magamit ng mga senior citizens at PWD sa Pilipinas ang mas mataas na special discount. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Angelica Cosme.
Makatatanggap na simula March 25 ng mas mataas na special discount ang mga senior citizens at persons with disability o PWDs para sa basic necessities at prime commodities na kanilang bibilhin. Sa nilagdaang Joint Administrative Orders ng Department of Agriculture, Department of Trade and Industry at Department of Energy, aprobado na ang pagbibigay ng dagdag diskwento sa bilihin ng seniors at PWDs. Batay sa revised JAO ng DTI mula sa dating 65 pesos na discount ceiling o katumbas ng 5% discount sa kada 1,300 peso bill na ipinagkakaloob para sa mga senior citizen at PWDs kada linggo, ngayon ay itinaas na sa 125 pesos o katumbas ng 5% discount sa kada 2,500 peso bill kada linggo. Bukod sa grocery items na kabilang sa basic necessities at prime commodities, kasama na rin sa diskwento ang mga bigas, prutas at gulay. Gayon din ang mga processed meats at canned goods, maliban sa mga premium o imported brands at 5% discount tuwing kada 5 buwan sa liquefied petroleum gas o LPG. Para naman magamit ang nasabing discount ng PWDs at seniors, siguraduhin lamang na laging dala at ipresenta ang mga government-issued IDs gaya ng senior at PWD ID at ang inyong purchase booklet. Maaari na rin magamit ang special discount na ito sa pamimili online at malaya rin ang mga establishmento na magpatupad ng sarili nilang sistema ukol dito. Para naman sa mga mahuhuling lalabag sa nasabing Joint Administrative Order ay mapapatawan ng karampatang parusa sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act at Magna Carta for Disabled Persons. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakikipagtulungan na ang FDA sa BIR upang mapababa ang mga presyo ng gamot para pa rin sa ating mga senior citizens sa Pilipinas. Layon daw ng ahensya na magbigay ng VAT exemption para sa ilang mga gamot na karaniwang kailangan ng mga seniors. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Nakikipag-ugnayan ang Food and Drug Administration o FDA sa Bureau of Internal Revenue para sa pagpapababa ng presyo ng mga gamot para sa mga senior citizens sa Pilipinas. Ayon kay FDA Director General Samuel Zacate, ito raw ay sa pamamagitan ng exemption mula sa Value Added Tax o VAT sa mga gamot na nasa ilalim ng Republic Act No. 11534 o ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE. Layon nito na magbigay ng exemption sa VAT sa ilang mga gamot para sa hypertension, cancer, sakit sa pag-iisip, tuberculosis, kidney diseases, diabetes, high cholesterol, maging ang mga gamot para sa COVID-19 at medical advices. Dagdag pa ni Zacate, una na nilang tinutukoy at ipapadala ang listahan ng mga aprobadong gamot na sakop ng exemption sa ibang implementing agencies tulad ng BIR. Matatandaang nauna nang ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapatupad ng 20% discount at VAT exemption para sa mga senior citizens sa ilalim ng RA 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010. Sa ibang balita, plano naman ng COMELEC na gamitin ang mga private establishments tulad ng mga mall upang gawing voting centers para sa darating na 2025 midterm elections. Ito raw ay upang maging mas komportable sa mga botante at upang mas mapabilis ang takbo ng botohan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Plano ng Commission on Elections na isagawa ang 2025 midterm elections sa mga private mall establishment. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, ito ay upang maiwasan ang pagkakaroon ng overcrowding tuwing araw ng eleksyon at pati na rin ang pinsalang na idudulot nito sa public facilities gaya ng mga eskwelahan na kadalasang ginagawang voting centers. Dagdag pa ng komisyon, kung sakaling pahihintulutan ng mga private mall na ipahiram sa kanila ito ng libre, mas magiging komportable anya mga botante dahil mas malamig doon, walang vote buying o walang karahasan. Sa kasalukuyan, ginagamit na ang 171 private mall establishments sa pagsasagawa ng voter registration na siyang magtatagal hanggang sa buwan ng Setyembre. Kung ito raw ay magpapatuloy, baka sakaling hindi na natin kakailanganin pang gumamit ng mga public facility. Paglilinaw pa ni Garcia, gagamit pa rin ng mga paaralan, barangay centers at iba pa para sa eleksyon, lalong-lalo na para sa mga malalayong syudad o komunidad.
Higit 1 milyong mga turista na ang naitatala ng Department of Tourism ngayong unang 2 buwan pa lamang ng 2024 na pumasok at bumisita sa ating bansa. Indikasyon daw ito ng magandang pagmamarket sa bansa at ng mga tourist destinations na talagang binabalik-balikan sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Inanunsyo ng Department of Tourism o DOT na nakapagtala ang Pilipinas ng higit 1 milyong mga turista sa unang 2 buwan pa lamang ng 2024. Ayon sa DOT, nasa 1,227,815 na ang naitalang foreign visitors sa huling tala nito noong March 5 na binuo ng 94.5% o 1,160,121 na turistang dayuhan, habang 5.5% naman o 67,686 naman ang mga overseas Filipinos. Ayon kay Tourism Secretary Christina Frasco, 22.86% ang itinaas ng tourist arrival ngayong taon kumpara sa halos 1 milyon na turistang dumating sa bansa noong nakalipas na taon. Tumaas din ang tourism revenue ng Pilipinas mula sa $622.14 million na ngayon ay pumalo na sa $652.26 million o katumbas ng 4.84% increase. Maliban dito, ang South Korea ang nanguna sa mga bansang may pinakamaraming turista sa ating bansa na may halos 400,000. Pangalawa naman ang United States na may halos 200,000. Sunod ang China, Japan, Canada, Australia, Taiwan, United Kingdom, Singapore at Germany. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Tourism Secretary Frasco sa mga taong nagserbisyo sa sektor upang mapanatili ang bilang ng mga pumapasok na turista sa ating bansa. Ayon naman sa DOT, inaasahan ng kagawaran na makapagtatala pa ng 7.7 million na turistang papasok sa ating bansa ngayong taon.
A'TIN, ready na ba kayo to be in the zone with P-Pop Kings SB19? Ihanda na ang inyong SB19 Light Stick dahil sa Mayo, kasado na ang two-night concert ng Mahalima. Ang pagtatag finale ng grupo, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Kaya mo? Hindi ka basta-basta makakakita nito! Napuno ng excitement ang 18 of fans ng P-Pop Kings SB19 matapos kumpirmahin ng grupo ang kanilang back-to-back concert sa Mayo. Sa anunsyo ng Mahalima, kasado na sa May 18 at 19 ang pagtatag finale na gaganapin sa Araneta Coliseum. Kung matatandaan, umarangkada ito noong nakaraang taon. Ilan sa mga lugar na pinagtanghalan ng grupo ay New York, LA, San Francisco, gayon din sa Winnipeg at Toronto sa Canada. Pero bago ang finale, biyaheng Japan at Dubai muna ang grupo para sa Asia leg ng Pagtatag World Tour. Nag-debut ang SB19 taong 2018. After 2 years, inilabas ng five-member boy group ang kanilang first album na Get in the Zone. 2021 naman ang nirelease ang kanilang first EP na Pagsibol, na sinundan ng Pagtatag EP na naglalaman ng Cream Zone, I Want You, Ilaw, Liham, Freedom at ang kanilang smash hit na Gento. Noong nakaraang taon, ipinagdiwang nina Pablo, Josh, Stell, Ken at Justin ang kanilang ikalimang anibersaryo bilang grupo sa pamamagitan ng One Zone Half a Decade Fan Meet na dinagsa ng 18.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang budget na inilaan ng DBM para sa pagpapabuti ng mga fishport sa Pilipinas. Malaki ang maitutulong nito sa industriya ng pangingisda sa bansa kung saan isa na nga sa mga pinagkukuhanan ito ng pangkabuhayan ng mga Pilipino at Isa na rin sa nakakaambag sa ating ekonomiya. Bukod dito, magiging benepisyaryo rin ng programang ito ang mga mangingisda mismo sa kanilang paghahanap buhay na mas maging maayos at maunlad, lalo na sa komunidad. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.